Yon guys, Daily Pares. Kakatapos lang namin ni Melvin magluto ng mga paninda. Oh, ayan oh. Dalawang kaldero para sa Southville, dalawang kaldero para sa Southside. Tara Bin, stampa na natin yung tricycle natin. Okay, para ma-deliver na natin. Hustle araw-araw. Hustle hard sagad. Oh, tol, kami muna tol. Wait lang. Ito mo Bin. Ano mo pare? Yan. Usog mo. Dali Bin, mainit Bin. <laughs> Ayun, tol. Ano tayo niya? Sabay-sabay natin na. Ah, pangatlo. <laughs> Okay. Sasampa na namin lahat para sabay-sabay namin madala. Sabay-sabay na ang deliver, Bin. Para isaan na lang. Oops. Sakit sa likod ah. Ah. Okay. Tumama. Dito na yung mga kaldero, Bin. Yung mga kailangan naman, Bin. Yung lechon, mami, kalamansi, sibuyas. Sampa mo na yan. Sama mo na yan doon. Ayun, dadalhin ko lang is tong mantika. Tapos, patayin natin yung mga kuryente natin dahil alis tayo. Ilaw, electric fan, saka yung isang ilaw pa doon. Ah, patayin natin yan. Dahil tayo ay magdi-deliver. Let's go! Tara, Bin, deliver na natin yan.
Tara, let's go!
Woo! Ayan dyan. Sama natin si, si Loklok nga pala guys. Si Loklok. Siya si Loklok. Oh, matibay ba yan? Malakas pa umatak yan. Dito na tayo sa first destination. Una namin tindahan. Tara Bin, baba na natin yung mga kaldero. Na para sa Southville. Tapos baba na natin to. Hmm. Tapos, ito naman is angat. Suwabe. Kukuha tayo ng itlog tsaka karne para sa Southside. Okay, tapos kami mag-deliver tol. Diyan ka na tol. Magdi-deliver naman kami sa Southside. Ay mga kinuha namin oh. Itlog tsaka karne. Kasi ito yung mga gamitan. Let's go! Sa Southside naman tayo. Tara na ya. Ito driver namin ngayon oh. Ano muna tayo? Angkas. Ah. Ito na guys, yung pangalawa namin tindahan dito sa Sitio Southside. Ayan siya oh.
Tropa natin, nakaubad po. Oh. Ano tol?
Yeah.
Mainit?
Oo.
Nakapag-prepare ka na ba dyan?
Meron na yan, handa na lahat.
Nice one.
Paninda na lang wala.
Ayun na pre, andyan na yung paninda natin pre oh.
Ayun na pala.
Kararating lang oh. Mga tropa ko oh, mga aktibo lahat yan. Melvin, si Pogi, si Rusty. Oh. Ah, mga tol, kayo na bahala dyan ha.
Yeah, yeah, sige.
Aalis muna ako dahil magbabayad ako ng renta ng tindahan na to. Pupunta muna ako doon sa bahay nila Ate Rita para magbayad ng renta. Paano ba yan? Hanggang dito na lang. Daily Pares.